Magandang araw, ako nga po pala si Lenlen. Ayoko yumaman pero may pangarap ako kaya tara, magtrabaho tayo. Ito po pala yung part 2 na nagtinda kami sa tulay ng piyesta ng Pateros. Ayan, ginawa ko ng part 2 kasi ano, hindi kasya sa part 1 eh, ang haba masyado. Pinaikli ko na rin. Ayan po, nagbaklas na rin po kami dyan ng aming tent. Tent. <laughs> Hindi ganon, hindi yun tent. <laughs> Trapal lang yun. Wala kami pambiling tent, tapos payong lang. <laughs> At ayan nga po, sinako-sako ko na yung mga gamit naming iba. Hindi sako, bag. Sako bag yun. <laughs> Sobrang pagod na po pala dyan. Alas 4 na po yun ng madaling araw. Kaya ayan, nagmamadali na po kami talaga. Gusto na namin matulog. At sa pagmamadali namin po dyang magligpit, ay inabos din po kami ng isa't kalahating oras. Ay mahirap po pala magligpit. Ayan po yung mga soft drinks, tinanggal ko na po sa freezer. Ay hindi pala freezer. Freezer. <laughs> Nag-abulol-bulol na tayo. Ayan po ay lumang refrigerator. Recycle din po yan. Pero okay pa naman po. Sa mga kaway-kaway, sa mga gumagamit pa dyan ng styrofoam, yan na lang po gamitin nyo. 200 lang yan sa junk shop. Ayan po, syempre tulong po kami magligpit dyan ni Mahal. Dapat po talaga magtutulungan kayo sa hirap at ginhawa. Pero puro hirap po ang naranasan namin dyan. 2 days and 2 nights sa bangketa. Tapos dyan pa kami natulog. Ba? Salamat. Salamat po sa experience dahil na-experience po namin ang ganyang buhay. <laughs> Pero okay na po yun. Ang pagninegosyo po ay parang sugal. Hindi mo alam kung mananalo ka o matatalo. Hindi ko nga alam kung panalo kami dyan. Parang balik puhunan lang. Pero salamat, bumalik din yung puhunan namin. Akala ko hindi na. Bali 10,000 po pala ang pinuhunan namin dyan. At yung 10,000 po pala na yun ay galing pa kay Mahal. Bali, yung bracelet niya na gold ay sinangla ko muna ng 10,000 para lang magkaroon kami ng puhunan dyan. Buti na lang pumayag si Mahal. Sabi ko ibabalik ko rin pagkatapos natin magtinda. Pero mukhang hindi ata pa matutubos. Ayan na nga ni po at pinahanap ko muna siya ng isang tricycle. Yung maghahatid sundo sa bali. Dalawang ano lang po yan. Dalawang hatiran po sa bahay namin. Pinauna na ko na po siya at pinadala ko na yung aming lamesa. Sa kapitbahay po namin, ayan po, nagbabaklasan na rin po dyan. Ayan po, makikita nyo po, ay wala na po yung iba. Ang bibilis nilang kumilos, di ba? At habang po naghihintay po ako kay Mahal, ayan po, nagmuni-muni po muna ako dyan. Aba, ay naghalong stress na po ang nararamdaman ko dyan. Pagod, puyat at stress po. Ay dagdagan ba ng music background ay talagang nakakaiyak ay.
At after 10 years, ayan nga po, dumating na si Mahal. Kinarga niya na po sa motor ang uling at ang pinulot ko pong mga mineral bottle dyan. Magaan naman po yan. Iuwi niya na daw para konti na lang hahakutin ng tricycle driver dyan. Tinali niya po yan ng straw. Ayan po, inuna po nila yung ref. At syempre tumulong na rin po ako dyan para matapos na ang paghihirap namin sa buhay. <laughs> First batch pa lang po yan. Ito po ang second batch. Salamat sa panonood.